A day in my life as a babaeng walang pahinga. Huy! For today nga mga mi, pinakuha ko nga si Daddy ng kamyas para nga sa lulutuin ko. Kinabukasan naman ito mga mi, pinakain ko na nga rin agad ng umaga si CJ.
J.
Nanghingi na rin kasi siya ng pagkain at nagugutom na nga. Minsan talaga sinusubuan ko siya pero minsan hinahayaan ko na siya.
Nga.
Bandang hapon naman mga mi, lumabas na nga kami para nga mamalengke.
K.
Bibili nga kami ng uulamin namin for today.
E.
Isinama ko na nga ang batang makulit kasi nga wala naman din maiiwanan sa kanya. Nakarating na nga rin kami ng palengke mga mi. Dito nga sa amin, kapag nga lilinisan ay 100 at kapag hindi naman ay 80 pesos. May ganun!
Tos.
Naluto ko na nga rin mga mi itong tilapia at ito nga ang ulam namin ngayong gabi. Kinabukasan naman mga mi, hindi ko na nga naipakita sa inyo. Ito nga't naglaba nga ako ng sandamakmak.
Pa.
Pagdating naman ng tanghali mga mi, ito na nga't nagmamadali na nga rin ako magluto ng aming tanghalian.
Tin.
Tinolang manok nga for today ang aming uulamin. And yun lang muna for today mga mawe.